Mga boss, may napuntahan kaming kainan dito lang sa Kapitan Pepe, Cabanatuan na nagsaserve nga ng bulalo at bulalo steak na 150 pesos, eh unlimited rice na, unlimited gravy at unlimited sabaw pa na swak nga ngayong tag-ulan. At bukod doon, eh meron din silang mga rice toppings na 99 pesos. Meron din sila ditong mga sizzling meal na 99 pesos, unli rice, soup at gravy na rin. May mga a la carte din na swak na pang ulam or pang pulutan dahil pwede din kayo ditong mag-inuman. Eto nga pala yung Fratelli Grill and Resto Bar na matatagpuan lang sa 33rd Street ng Kapitan Pepe Subdivision, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Katabi lang to ng dating 33rd na inuman. At eto nga yung dining area nila dito, mga bossing, maayos at komportable din kayong makakakain. Bali bukas nga daw sila dito araw-araw ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 11 ng gabi. Pwede rin kayo magpa-deliver via GrabFood. At eto na rin yung kanilang menu, mga bossing. Pakipost nyo na lang ulit yung video para makita nyo yung bawat presyo. Nag-a-accept nga din daw sila dito ng reservations para sa mga small gatherings or special events. At si Ropang Pusa nga unang kumain dito, mga bossing, at yung tinikman niya, itong kanilang bulalo steak na 150 pesos, unli rice, soup at gravy na din. Sige, Ropang Pusa, banatan mo na yan, first bite. Ayun, no, may sumampyad pa. Isumpak mo na nga ng buo yan. Damang-dama.
Lambot.
Ang ganda ng kasa nito, mga bossing, sulit na rin sa halagang 150 pesos. May bone marrow, tapos mga laman ng baka na ang lambot din. May mga laigo din gaya ng pechay at mais. Yung lasa naman ng gravy, eh okay din. Unlimited rice na nga yan, unlimited gravy at unlimited sabaw, kaya't mabubusog ka.
Pasok na pasok. Solid!
At ganito naman yung kanilang bulalo na tinikman ko, 150 pesos, unli rice at unli sabaw. Kung gusto nyo mag-gravy, eh pwede din. At yung mga bossing, kain tayo. Unang kagat. Uy, lambot. Ang lambot nga ng litid na nadali ko na yan, mga bossing. Ang sarap din simutin ng mga laman na nakakapit sa buto. At nag-food trip na nga rin ako ng may kanin dyan. Malambot yung laman na kasama nito, mga bossing, at yung lasa naman ng sabaw, eh malinamnam din. Kung mabibitin kayo sa lasa, eh pwede nyo namang i-adjust. May mga panimpla naman dito. Mas nagandahan ko lang yung kasa ng bulalo steak nila na tinikman ni Ropang Pusa. At eto naman yung kanilang rice toppings na crispy adobo, 99 pesos na pinood trip ni Ropang Butiki. Isa to sa bestseller nila. Hindi naman nakakapagtaka dahil ang bisa ng lasa. Ang sarap sa kanin nito, mga bossing. Saka ang lambot pa ng pinakalaman at taba, panalo. Try nyo rin dito, mga bossing, pag nagpunta kayo, yung kanilang bangus fusion. Nagustuhan namin to ng mga ropa. Ang lutong ng luto ng bangus, saka ang taba rin. Pero ang nagdala talaga dito, mga bossing, eh yung parang insiladang talong na kasama. Naghahalo-halo nga sa bibig yung lasa niya, mga bossing. The best tong kainin lalo na kapag mainit pa. Tinry nga din namin dito yung kanilang Fratelli Chicken. Ito naman, mga bossing, medyo nakakabitin lang. Nga pala, mga bossing, kung iinom kayo, eh meron sila ditong sulit na promo kagaya ng sa Alfonso or sa Bucket of Beer nila na may kasama ng pulutan. Saka meron nga din daw pala silang car wash, mga bossing, sa may NE Pacific Mall dun sa may parking. At ayun na nga lang, mga bossing, para sa amin ng mga ropa, ang nagustuhan namin dito yung kanilang bulalo steak, pork tocino, bangus fusion. Okay din yung crispy adobo. Kaya kung natakam ka din dito sa bulalo na swak nga ngayong tag-ulan or naghahanap ka nga ng pambusog ang kainan dito lang sa Kapitan Pepe, Cabanatuan, eh itry nyo na rin dito. Yun lang, bira na, mga bossing.